Ang nakikita mo sa harap mo ay nagkakahalaga ng two dollars and sixty cents bilyon na may one point eight bilyong napakataas na resolusyong pixel sa larawan. Ang lokasyon sa larawan ay ang ibabaw ng Mars na limang milyon at limandaang libong kilometro ang layo mula sa mundo. Ang Mars ay ang ikaapat na planeta mula sa araw patungo sa labas na halos kapareho ng Earth. Mayroon itong dalawampu't apat na oras at tatlumpu't pitong minuto sa isang araw. Ang isang taon sa Mars ay anim na raan at walumpu't pitong araw, na katumbas ng halos dalawang taon sa Earth. Ang orbit ng Mars ay bahagyang mas malaki kaysa sa Earth na may twenty-five point one nine degrees. Ito ay bahagyang mas malaki kaysa sa Earth, kaya malinaw ang apat na antas ng pagkakaiba sa ibabaw nito. Ang temperatura sa Mars tuwing taglamig ay maaaring umabot sa one hundred thirty-three degrees na mas mababa sa zero. Sa tag-init naman, ang temperatura sa araw ay umaabot ng halos twenty-seven degrees. Mayroon din itong kaparehong patong ng atmosfera tulad ng sa Earth, ngunit mas mahina. Ang sangkap ng hangin ay pangunahing carbon dioxide. Ang ibabaw ng Mars ay halos buhangin. Ang ibabaw ng buhangin ay puno ng matitigas na bato at walang matatag na likidong tubig. Dahil sa maliit na gravity, karamihan ng buhangin ay nakalutang sa hangin. Ipinapakita ng radar data na maaaring may malaking dami ng tubig sa ibabaw ng Mars at sa gitnang latitude. Pareho itong binubuo ng tubig at yelo, at ang tuyong yelo sa ibabaw nito ay natutunaw ayon sa panahon. Natagpuan pa ng Mars rover ang ebidensya ng tubig sa lupa. Maraming sinaunang baybayin at pampang ng ilog sa Mars, at mayroon ding bakas ng sinaunang lawa. Lahat ng ito ay nagpapahiwatig na dati nang may likidong tubig sa Mars. Kung kayang manatili ng likidong tubig sa ibabaw ng planeta ng matagal, dapat ay angkop ang temperatura nito. Kaya naniniwala ang mga siyentipiko na maaaring naging mainit at mahalumigmig ang Mars bilyon-bilyong taon na ang nakalilipas. Noon ay may mga karagatan at ilog, at posible pa ngang nagkaroon ng buhay, isang magandang pag-unlad na tila bituin o dragon, ngunit naganap ang isang kakaiba, di kilalang, at nakakatakot na pangyayaring historikal. Pagkatapos ay bumagal ang lahat at kalaunan ay naging desyertong planeta na nakikita natin ngayon. Kaya sino sa inyo na nasa harap ng screen ang nakakaalam kung ano ang nangyari sa Mars at bakit ito naging ganito ngayon?